Oh. Pogi si Papa? Ganon. Didila ka. <laughs> Lunok mo na yung milk niyan. Kabilaan. Meron ka pa reserva sa leeg mo, oh. Hindi ka pwedeng masakal. Wala kang leeg. <laughs> Akala ko pinaglihi ka sa giraffe. Hindi ka pala sa giraffe pinaglihi. Hindi, no. Saan? Ano ba yung ano? Animal na walang neck? Sino? Ikaw? Hindi ka animal. <laughs> Hindi pa ka na naman nalaway. Mandudura ka na naman. Bad yun. Oh. Good morning! <laughs> Pag high pitch, nag-i-smile ka, high pitch eh, no? Ang pogi! Ako. Azrael Zeke Tagumata. Present ka, present. Ganun. Present. Ano yung present mo? Oh, brother finger mo agad sila. Brother finger, brother finger, where are you?
<laughs>
Saan? Ay.
Magkamukha na sila ni JJ.
Ito mo yung damit mo, no? Nakaka-bad trip yung damit mo, no?
<laughs>
Yung nakapalibot sa'yo, pink. Yung damit mo, pink. Ay, tingin mo sa sarili mo, chameleon. Hindi yung ginagawa ka chameleon ni mama mo, no? Sasakal natin si mama, no? Kaso wala din liig, eh. Hindi natin masasakal. Aray. No. Pareho kayo ni mama, walang liig.
Loko-loko ka ha, susuntukin kita.
After ng baba nyo, balik agad.
<laughs> Balikan agad. <laughs>
Aray ko.
Loko-loko, bastos.
Tama-tama kayo sa kanta, no? Head, wala neck, shoulder agad.
<laughs> Tignan mo yung kilay.
Kanina, ang sama ng tingin mo sa akin.
<laughs>
Nasabi ko lang sa'yo, good evening! Opo, natandaan mo pa. Manununtok ka pa nga kanina eh. Ay, talaga naman. Inulit pa ni Papa, no? Oh, oh.
<laughs> Ay, pa, ikaw ba yan? <laughs>
Ang likot naman ng paa na yan. Oh, galing manipa. Oh, boksingero to paglaki. No? Mag-boxing ka na lang, no?
Doon ka sa gym, tambay ka sa gym. Kunyari, punching bag ka. Opo.
<laughs>
Pagod na ikaw. O, tama na. Wala namang bayad yung pag-video ni mama sa'yo, no? Oo, gusto na tumayo.
<laughs>
Tayo ka na? Tara! Magbe-vape tayo doon.
<laughs> Saan yung kilay?
Tara! Oh, magkakaliko tayo ng motor ni Papa?
<laughs>
Na, gagawin mong toys yung ano, yung mga tools ni Papa, no?
Mm.
Oo.
Yayabe na.
Pag 3 years old, tatanggap na tayo ng gawa ng motor tsaka cellphone na. Opo.
<laughs>
Yung mga walang sira, lalagyan natin na. Na. Opo.
<laughs>
<laughs>
Nakikinig yan, yari ka. Bigyan mo ng ano yan.
Kaching, kaching, kaching. Hindi ka masasakal.
<laughs>
Kaya hindi. Isa pa, sa pantalent. Beautiful eyes ulit. 1, 2, 3. Ganun.
Eh.
Talaga nang papakit, may kasama pandila.
<laughs>
Sabihin mo, kupal ka ba, bossing? Sabay dila. Ganun.
<laughs>
Taas ng bilbil mo, ah.
<laughs>
Oh.
Loko talaga si Papa.
<laughs> Isa pa, isa pa, beautiful eyes. Beautiful eyes kay Papa. Ganun. Eh, kabila, kabila, kabila. Uy.
<laughs> Nangingindat.
Ako. Ano, napapagod na ikaw? Tumigil yata yung katawan.
Nga.
Yan. Yung kamay, yung kamay. Yung.
Nag-stretch oh. Eh.
Ah. Oh, bato-bato pick na tayo. Bato-bato pick. Bato, bato, pick. Ano ikaw? Bato, bato, pick. Ay, nagalit.
<laughs>
Bad trip ka? Ha? Tara, magmamaaway tayo sa labas. Tara, hahanap tayo ng away doon. Pag may nakita tayo, hingi tayong sorry. No? <laughs>
May sasabihin siya.
O sige, sasabihin mo. Ha? Ha? Ganun ka manuntok? Ano ka, T-Rex?
<laughs>
<laughs> Ay, ganun. Ay, hindi. Ay, hindi.
Hindi!
Joke lang. Good evening. Good evening.
Pag-high pitch siya. <laughs> Ngingiti.
Ah, tama na. Pagod na. Bakit mo naman makipagsuntukan?
<laughs>
Ah, mama, di na yan.